Magandang magandang araw nga pala mga kasuno. Siya nga pala dahil wala tayong ibang ginagawa at wala pa rin tayong laot, kaya ito gagawin muna natin tong ating pataw. Ay, cheese nga po pala yan mga kasuno. Yan po yung gagawin natin, gagawin po natin yung isang pataw. Yung pataw po mga kasuno ay kapurma po siya ng isang missile. <laughs> Pero yung missile namin ay isda po ang inuuli niya. <laughs> Ayan na nga po, nag-umpisa na nga po akong mag-slice niyan. Ni-slice ko po yung gilid para po siya mag ano ng patulis po. Yan, ganyan, yan. Patulis na po yung forma niyan. Tapos slice sa taas. Yan, para maghugis siyang tulis. Yan, kabila na naman. I-slice naman yung kabila. Yan, medyo matigas pa i-slice tsaka mapurol pa yung kutsilyo. Kaya mahirap siyang i-slice. Kaya lang nga, mukha na siyang missile. Hindi pa natapos yun mga kasuno. Ayusin pa natin yun. Yan. Medyo matagal nga ang paggawa ng isang pataw mga kasuno. Natawa ko dyan mga kasuno kasi yung mga bata, ang daming mga bata dyan. Ang kukulit pa. Hindi ko na nabidyoan yung mga bata dahil walang hawak ng cellphone, kaya hindi ko na nabidyoan yung mga kukulit na bata. Ito na nga mga kasuno, yan, nag-slice na ako dyan sa gilid. Yan, slice, grabe mukha. <laughs> Huwag na tingnan yung mukha na yan mga kasuno. Ayan, sa ginagawa ko na lang kayo mag-focus. <laughs> Dahil di ko alam kung <laughs> mukha pa ba yan o lubot. Yan na nga, yan. Slice na. Dahil medyo matagal tagal pa matatapos yan, i-fast forward na lang natin mga kasuno. Fast forward natin. Tapos na po siyang slicein, yan. Ganyan na po yung forma niya. Tapos yan, pagtapos slice natin mga kasuno, forma na siyang ano, forma na siyang missile yan. Binilang ko nga kung ilang piraso, 11 piraso yan mga kasuno. 11 piraso lang na akong nagawa. Yan na mga kasuno, umpisahan na natin lihain ang ating pataw para siya ay maging makinis. Parang mukha mong nanonood, makinis ang mukha. <laughs> Yan na nga mga kasuno, yan. Ganyan ginagawa ko sa paggawa ng aking pataw. Nililihaan ko po para maging ano, para maging makinis siya. Medyo matagal din magliha din yan. Kaya baka mabagot kayo manood, kaya i-fast forward na lang din natin ulit.